Hello mga bossing! Welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay naniniwala sa mga pagsapit ng mga full moon, new moon, half moon, first quarter moon? Kayo po ba ay naniniwala sa mga pampaswerte po dyan? Asya, ngayong February 9 mga bossing ko, yan po ay new moon. Yan po mga bossing ko ay napakadilim mga bossing ko, yung ba tipong isang bilog na maitim mga bossing ko yung new moon. Tapos ang full moon naman ay February 24 mga bossing ko na isang bilog na maliwanag. Ngayon po mga bossing, mainam na meron tayong pangontra ngayong new moon ng February 9. Madilim po kasi yan mga bossing. Dapat meron tayong pangontra para hindi tayo malasin mga bossing. Kung isa ka sa mga niniwala at nais po itong gawin para maraming pera ang dumating ng buong taon o ng buong buwan, para kayo po ay kung ano mga kapahamakan na maaaring darating ay merong pangontra, yung mga ganyan mga bossing, mainam na subukan nyo po ito. Kaya kung ikaw ay isa sa mga niwala at nais po itong gawin, ang bidyong ito ay para po sa inyo. Kayo po ba mga bossing ko isa sa mga naniwala pagdating sa usapin ng new moon? Ayan, kailangan mga bossing ko meron kayong pangontra sa kamalasan kasi yan ay isang bilog na malaki na kulay itim. Parang walang nagniningning kasi 'di ba yung buwan yung nagniningning, yung full moon nagniningning ito sa kalawakan, nagbibigay ng liwanag. Ang new moon, isang bilog na itim po ito mga bossing, na walang liwanag. Kaya mas mainam meron tayong mga pangontra sa mga kamalasan. Kung ikaw ay isa sa mga negosyante, ayaw mo na ikaw po'y mabankrupt, ayaw mo na mawala ng benta, gawin niyo po ito. Kung ikaw ay isa sa mga mananaya at gusto mo makawagi ka na limpak na limpak na salapi, gawin niyo po ito para hindi ka alatin. Kung ikaw po ay lubog sa pagkakautang, kung ikaw ay away-away ang pamilya, meron kang karamdaman, or lagi ka nachichismis, maraming mga tao na nangingialam sa buhay po ninyo, gawin niyo po ito. Nare-recommend ako na gawin niyo po ito ngayong February 9 mga bossing ko ng New Moon. Ano po ba ito? Ito pa mga bossing ko ang kapangyarihan ng ating asin. Mas mainam ilagay niyo ang ating asin sa isang babasagin kagaya nito or kaya sa isang bowl mga bossing ko yung asin. Mas mainam na meron kang ganito upang sa ganon mas higit ka na makaattract na swerte at magtaboy ng mga kamalasan. Kung puro pagsubok ang dumating po sa inyo, huwag kang mag-alala, huwag kang malungkot, huwag kang ma-pressure dahil yan po mga bossing ko ay pagdadaanan nyo lamang or kaya po kaagad nyo itong maitataboy kung may paparating pa.
Kaagad nyo ito masusolusyonan kung ano man ang problema nyo po sa ngayon. Ngayon po mga bossing, basta ibulong nyo po dito, nakaharap ka sa gawing silangan sa umaga, pwede nyo na itong gawin para sa pagsalubong ng new moon, hindi ka malasin kasi isang bilog na itim yan, walang nagliliwanag sa kalawakan. Pwera na lang po ngayon, marami namang star sa langit tuwing gabi. Ayun, yung star lang ang maliwanag dahil hindi nga po full moon, new moon po tayo sa February 9. Kung isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte at ayaw nyo kayo'y aalatin at gusto nyo maitaboy kaagad ang mga kamalasan, subukan nyo po ito mga bossing ko sa umaga gawin ng mga bandang alas 7. Tapos ibilad nyo lang ito sa nakalagay sa liwanag ng sinag ng araw, nakaganyan lang sa tapat ng liwanag ng sinag ng araw sa silangan. Tapos okay na po yun hanggang alas 8. Tapos ito po yung mas mainam ilagay nyo sa may harapan ng inyong pong tahanan. Ngayon, kapag ka natunaw yung asin, itapon nyo lamang sa lababo, buksan si gripo, hugasan nyo po itong mabuti, at pagkatapos lagyan nyo ng panibagong asin mga bossing. Kung isa ka sa mga naniniwala at marami kang mga pangarap sa buhay, subukan nyo po ito dahil makakatulong po ito upang sa ganon, mabilis ang pasok ng swerte, hindi ka malasin sa inyong negosyo, lagi magkaroon ng malaking benta, saan ka tutungo, ikaw po hindi mapapahamak, kayo po mga bossing ko'y kumananaya, kayo po yung magwawagi ng limpak-limpak. Kung kayo po mga bossing ko'y problemado lagi mga bossing ko tungkol sa usapin ng pera, yan po ay mas magiging magaan ang daloy ng swerte lalo na sa kaperahan. Pero syempre mga bossing, kailangan gumana ang ating law of attraction, kailangan positive lagi tayo para gumana ang ating law of attraction at matupad lahat ang mga pinapangarap. Ngayon po mga bossing, kapag natunaw, palitan nyo lamang ng panibago at kaya ang gagamitin ninyong asin, yung mga mumurahin lamang na local sa bangketa nyo lamang nabibili na 10 piso ang takal, 50 or yun nga po. Kasi ang takal po noon, 10, 20, 50. Marami na po yun. Kaya magpalit ka na po ng inyo pong asin kapag po natunaw po yan dahil marami siyang mga nahigop na negatibong enerhiya. Sa harapan ng inyong pong tahanan ilalagay or kaya po sa center table, sa salas, doon nyo po ilalagay sa center table po ito mga bossing. At ito po yung magdudulot sa inyo ng swerte, tagumpay sa buhay. Kaya kung kapiniwala mga bossing at nais nyo po itong gawin, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.